So, bali itong vlog na ito ay stroll at igagala po namin kayo sa Ilaya Cluster.
Ito ay para sa ating mga viewers, subscribers na hindi pa nakakapunta sa ating bayan. Ano, ganda.
At sinisikap po ng aming team ni Kagwapo lang na patuloy po namin kayong mailibot sa aming pong bayan. <laughs>
<laughs>
Hello po mga kadilag!
At kagwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay Sunday at kami po ay gagala ulit ni Kagwapo lang. So panibagong adventure ang aming pong pupuntahan ngayong araw.
So napag-usapan po namin ni Kadilag na parang maganda naman ay dito sa ating bayan. So dito po, ano, konting trivia muna. Binubuo po ang aming bayan ng tatlong cluster. So Kabilugan, Ilaya at Baybay. So ngayon po dahil maganda ang daan dito sa may Ilaya cluster, ay doon po yung plano namin na gumala ni Kadilag ngayong Sunday.
So ilang barangay po yung madadaanan namin from Anuling, Minahan, Batangan, Maigang, Pisa.
So Pisa, Maigang Pisa, yan, lima.
Oh, ayan.
Actually, anim iyon dahil yung Minahan ay Minahan Norte at Minahan Sur.
Dalawa.
Ayan.
So ayun mga kadilag, let's go!
Let's go!
Simula na po ang aming stroll. Ganda ng view, eh. Parang matatapos na yung ano dito.
Oh,
Ginagawang gabyon na nga Magayan Luz.
ay para sa flood control.
Oo.
Gandahan eh. Ganda rin.
Ito naman po sa kabilang side ay bundok naman ang ating makikita.
Bundok. Talagang hindi ka malulugi sa ganda ng view.
Oo.
Oh, tapos iharap mo naman sa'yo. Ganda rin.
<laughs> Tayo po ay nasa Ilaya Cluster na.
<laughs> So ito ay Minahan na.
Oo. Ganda ng view.
Ganda ha.
Para tayo nasa Siargao. <laughs> Dahil sa niyog.
Ganda pati ng kalsada.
Naka-spalto na.
Asphalt. Asphalt.
Yeah. Oh, pati yung aso nagko-comment, no?
Ba.
Nakalagpas na po kami dun sa kahoy na tulay.
Ganda dito. Ano?
Wow, ganda mga daming manok.
<laughs>
<laughs> Ganda ng daan, ano?
Oo.
Wala pong lubak-lubak.
Walang lubak-lubak.
Oo. Smooth na smooth. Maganda dito mag-aral magmotor.
Ito, ganda rin. Ganda.
Payapa.
Kaya tahimik.
Kami po ay nasa Barangay Maigang na. So, bali itong vlog na ito ay stroll. At igagala po namin kayo sa Ilaya Cluster.
Ito ay para sa ating mga viewers, subscribers na hindi pa nakakapunta sa ating bayan. Ano, ganda.
Yes.
Wow.
Relaxing view.
Ganda. Tayo naman po ay nasa Batangan na.
Welcome to Batangan.
Ang lugar na may batang.
<laughs>
<laughs> Oo nga, batang sa kahoy. Oo.
Batang.
Kaya tinawag na Batangan.
Akala ko na may maraming batangan.
What the?
<laughs>
<laughs>
Kitang-kita po dito ang Agos River. Wow. Okay lang kaya mag-park dito, Lobs.
Oh, naka-hazard, naka naman tayo.
Nakagilid naman tayo.
Ganda.
Ito yung view. Overlooking. Pero may mas maganda pa diyan sa may banda riyan. Pero ganda.
Yung Kanananay ay doon pa sa may parteng mahabang lalim iyon.
Daming niyog.
Doon yung bundok na iyon. Sa mahabang lalim.
Malayo. Yun ang di ko pa napuntahan.
Oh, sa mga susunod tayo pupunta doon. Kasi ito pong Agos River, ito yung naghihiwalay sa bayan ng Infanta at bayan ng Nakar. So yung kabila pong iyan, itong nakikita po ninyong mga niyugan sa kabila, iyan po ay Infanta.
Oh. Ano, let's go.
Okay, let's go. Marami pa tayong pupunta magaganda.
Pupuntahan. Yes. Kami po ay pabarangay Pisan. <laughs>
Yung bata ngayon ay pinsan ko yan ay.
Yung kinakilala ka.
Oh, yung bata ngayon, anak ni Kuya Mogi.
<laughs>
So ngayon ay tayo ay nasa Barangay Pisa.
Yeah.
Yan. So ito minsan ay nalilito sila, Pesa o Pisa. Pero ito po ay Pisa.
Tatanaw mo ang bundok kaagad.
Sa Pisa.
So dito ay mukhang kagagrass cutter ng mga kalye. <laughs> At parang hindi na inabutan ng buwan pagwawalis. Ngayon na lang ulit ako nakaabot dito.
Oh, may papakita ko sa iyo. Mamaya pagka ano na yan.
What's that?
Yeah, ipakita mo yung, ayan ah. Iyan ang Pisa. Kaya tinawag na Barangay Pisa dahil iyan.
Oh.
Ibang terminology ng bunga ay pisa. Ibang tawag.
Ayan po yung, ay, medyo madilim lang.
Oo.
Yan ay yung nganga, panganga.
Oo, panganga iyan. So marami dito, ayan makikita ninyo. Maraming bunga, panganga po siya. Ibang katawagan ng bunga ay pisa. Kaya tinawag itong barangay na ito na Barangay Pisa.
Sa ate bunga. May patrivia yarn. Ito naman po yung Pisa Elementary School. Ay, bakit Pesa?
Pesa, oh. Gawa ng doon nalilito yung iba, Pesa o Pisa.
Pisa.
Pero itong elementary ay Pesa, Pesa Elementary School.
Okay. So,
So titingnan natin kung hanggang saan itong semento.
cemento. <laughs>
Dahil may part po na oo, lalo na pagpapunta ng mahabang lalim.
Hindi pa. Going pala.
Ongoing na
Sa ayos ng mga kalsada.
Pero malayo na rin, ano eh.
Oh. Lamig dito sa part na ito, han eh. Dahil siya ay pataas na. Oh, naabot na po namin ang hangganan ng semento. So, tayo po ay naririto sa overlooking.
Overlooking. So naabot na rin natin mga kadilag, pwede po ah. Ito po ay papunta ng mahabang lalim.
Oh.
Yung kanananay na pinuntahan namin ni na Kuya.
Oh.
So ito ay Pisa pa rin at overlooking dito.
Naman sa kabilang side, sa matatanaw po natin, ito po yung Barangay Magsaysay, Infanta Quezon. So ito nga yung naghahati, bali yung Agos River sa bayan ng General Nakar at Infanta Quezon. At itong KM3 ay isa sa dinarayo ngayon ng mga taga-NCR, mga kadilag. So marami po ang pumupunta dito, lalo na kapag weekend. At yan, patunay na oh, yan, napakadaming nagsiswimming po ngayon. Diyan po ay maraming floating cottage, tapos ay may mga kubo, meron na ding transient. So kami po yung nakapunta na diyan ni Kagwapo lang, kasama po si na Mama at Papa, dun sa floating cottage nila Tita Hani tsaka Kubo.
Mm.
So hindi na ako nakakabisita, mga minsan bibisita ako. <laughs> Kung arilaan tumawid na dito, hani, bibisita na kata.
<laughs>
Kaya like katay nakamotor at saka medyo mahirap pa. Pero noon, nung araw na ano ay parang ginagawa din lang ang shortcutan nila tita yan.
Mm. Okay.
<laughs> Iyo. Papunta sa Nakar. Nakakatuwa. At kumbaga nagre-revenue or nagge-generate ng income para sa mga infantahin at mga maging taga dito sa General Nakar.
So, dinarayo. Diyan ay magandang maligo at running water, tapos ay fresh air, tapos ay maganda yung view. Tsaka mura, affordable siya. Dito din sa part na ito, kaya ko din nga nasabi na nag-generate ng nagbibigay income sa mga taga-General Nakar dahil dito ay meron din, marami na din dito. No, okay, nasa tourism pa, ay naalala ko ay madaming nakaregister na floating cottage dun sa inventory ng mga accommodation dito sa General Nakar.
Yeah, alam na alam po ni Cadillac at si Cadillac ay dating sa tourism.
Nagtrabaho sa
So yung mga tourist spot, mga accommodation ay talagang alam ni Cadillac.
tourist attraction. Kaya isa din po sa hilig namin ay gumala <laughs> sa mga places na gusto din namin i-explore, tapos ay gusto din namin makita po ninyo para kung sakali na kayo po ay bibisita dito po sa bayan po namin at saka maging sa Karatig Bayan ay kahit papaano ay magkaroon kayo ng idea kung saan yung maganda.
Yan. Yun. <laughs>
At sinisikap po ng aming team ni Kagwapo lang na patuloy po namin kayong mailibot sa amin pong bayan. <laughs>
<laughs>
So lumipad ang aming team dito sa Barangay Pisa, sa Ilaya Cluster.
Yeah.
At kami po ni Kagwapo lang ay paalis na din. Pabalik na po kami sa Anuling.
Oo, at medyo nadilim na mga kadilag. So sa susunod naman, ang pangarap ko ay maisama kita sa Mahabang Lalim dahil doon nagmula yung aming lahi.
Mahabang lalim. <laughs> Pangarap.
So yung lahi ni nanay, yung lahi ko, ay sa Mahabang Lalim nang galing. So ano tayo na mga kadilag?
Let's go!
At medyo nahapon na. Let's go!
Soon na din mag-swimming. <laughs>
<laughs>
Ganda ng sunset. Nasa hindi kita yung araw. Ganda ng kubo.
Oo nga.
Kami po ay malapit na sa minahan at kanina po ay nakakita si Kagwapo lang ng bilihan ng merienda, ay magme-merienda daw po kami. Tapos ay mamaya naman ay maglalakad na.
Tayo po ay narito pa sa Minahan at nakakita po tayo ng merienda.
Merienda.
Yun.
Siomay. Parang gusto ko ng siomay.
Siomai.
Ano ito oh?
Magkano sa siomai, bunso? 5 piso.
Fishball at kikiam. Ikaw, Lugs, anong gusto mo?
Sige, siomai, fishball at kikiam. Dami. <laughs>
<laughs> May lagayan kayo, Bunso. Pwedeng makahingi.
So ayan mga kadilag, nakuha na po si Cadillac.
Ah, sa toothpick ninyo, Bunso.
Tamang-tama. At after na ito ay lakad na naman. Ito na ang dinner. 5 piso isa ni. Ano ito? Pork?
Pagabi na han eh. Padilim na mga kadilag.
4. 5 sa akin. Ikaw, ilan sa'yo?
Sige, ganun din. 5 rin.
5. Kain ka na din. Bumili din po si Logs ng Coke.
At water.
Ayan, water sa akin.
Parang gusto ko pa ng ano, fishball.
Ay, kuha din po kami ng, ako ay fishball lang at yun lang ang gusto ko. Ikaw, kikiam.
Ako'y kikiam at fishball.
Padilim na din. Tama-tama. Pagdating natin doon sa inyo, maglalakad na ka doon sa may munisipyo naman. <laughs>
Yan. Para iba naman asang view na lalakaran.
View. Tapos na po kami magmerienda.
Yan, banana.
Pauwi na din.
A few inches later.
Narito na kami sa Kalalugs. Dito naman ang road natin sa may munisipyo.
Sa munisipyo. So tayo maglalakad-lakad.
Yeah.
Kanina tayo ay naglakad ng umaga. So maglalakad ulit tayo. Lalakad na po kami ni Cadillac. Ang amin naman pong venue ay dito sa may munisipyo, sa Anuling. Dito po kami mag-iikot-ikot. Marami rin po mga naglalakad dito mga kadilag.
So, gamit itong smartwatch ay makakalculate natin.
Yan. So dito po kami iikot.
Sa munisipyo. Pero parang maliit lang din naman yung ikutin natin.
Oo. Pagka tayo mga makaapat na ikot dito, eh, makukuha natin yung
<laughs> Pero katay nakaano na kanina.
naka 6 kilometers.
Oo.
So kailangan pa natin ng 1 kilometer lang, han eh.
Mga 2, kahit yun yung may pasobra.
2 kilometers para kahit papaano eh, may pasobra.
Sa 10K steps. Kahit yun naman. Ng bilis na. Naglakad din tayo dito sa may fountain. May fountain ito, hindi lang bukas. May mga ilog na bubuksan. Lika. Sige. Tapat ng General Nakar.
So dito pala yung malilibot mo ng General Nakar. Lumibot ka lang dito eh. <laughs>
<laughs> Maganda naman dito maglakad mga kadilag at may mga ilaw. Yan, so iikot na po ulit kami mga kadilag.
Balik na kita. Oo, ay wala pang kalahating kilometro.
<laughs>
Dito naman po kami sa may pailaw. <laughs> Hindi pa pala ito tinatanggal agsan. Pabalik na po kami. At na-achieve na namin kung anong ginagawa ngayong araw. So tayo nakahigit 10K steps ngayong araw.
10K steps.
Para nasa 12K.
Ha?
Nasa 12K.
<laughs>
So ako'y maya-maya ipauwi na dun sa bahay.